Ay, laging pumuputok ang fuse. Um, ang naisip siguro nung huling gumawa is palitan siya ng thirty amperes na fuse. So, eto siya. Um, ayaw luminaw. Yan, palinawin natin. Ayan, thirty amps siya. So, wag na wag po natin gagawin ito sa ating mga motor, kagaya nitong Suzuki Smash po. Ang original na fuse po na nakakabit dito is ten amperes lang po. So, hanggang fifteen pwede tayo magpalit. Pero hindi tayo dapat magpalit ng twenty amperes pataas. So, okay po. So, kagaya po nung nakita ninyo sa video, yung pong Suzuki Smash is nasunog po yung kanyang wiring dahil po kinabitan siya ng thirty amperes na fuse. So, kinabitan siya ng mas mataas na fuse kumpara dun sa dating nakakabit sa kanya. At ang nangyari po is nasunog po yung kanyang wiring. So ngayon po, tetestingin po natin ano nga ba talaga ang mangyayari. Totoo bang masusunog talaga ang wiring kung sakaling ganun ang gagawin natin sa ating mga motor? So meron tayong battery dito at meron tayong fuse box, meron din po tayong mga fuse. Meron ditong five amperes, ten, fifteen, twenty, and thirty. So okay po, ngayon ang gagawin po natin, tetestingin po natin isa-isa yan kung ano pong mangyayari kung puputok ba yung fuse or masusunog ba yung wiring pagka tayo po ay nagkabit po ng mas mataas na fuse. So okay po, ngayon po tetestingin na po natin kung ano pong mangyayari. So ikakabit po natin itong kabilang wire ng ating fuse box dito sa negative. So lagay natin siya dyan. Okay, ito po yung negative. Okay po, tapos um, ilalagay po natin yung five, five amperes po na fuse. Titingnan po natin kung ano po mangyayari pagka ito po ay pinagdikit natin. So magkakaroon ng short circuit. Titingnan po natin. Okay. So kung napansin nyo, nagkaroon ng paglagitik. Isang dikit lang po. Once lang natin siyang dinikit, pumutok na. So ganun po kasi dapat ang fuse. So pagka nagkaroon po ng short, short circuit sa ating mga motor, dapat pumutok siya para makat po yung linya ng kuryente at hindi na po tumuloy yung pagkasunog ng ating wiring. So okay, um, naputol siya. Okay. Putol siya, isang dikit lang, naputol na po. Ito po ay five amperes. So ganun po talaga dapat ang ating mga fuse. <laughs> Kaya yung iba, bakit daw putok ng putok, pinapalitan po ng mas mataas, akala po nila yung po yung solusyon. Ang hindi nila naisip, meron pong parts o wiring sa motor nila na nagloloko po, nagkakaroon ng shortage. So pag dinikit natin yan, wala na po yan. Okay po, ibig sabihin, kahit pagdikitin ng matagal yan, ibig sabihin po is naputol na po yung linya ng kuryente dahil pumutok po yung fuse. Okay, punta tayo sa ten amperes. Okay, ito po yung five. Ngayon naman po, ito po yung ten. So, ito po yung pangkaraniwan na nakikita natin sa ating mga motor. So, meron din naman po mga motor na merong nakakabit na twenty-five amperes, thirty amperes, twenty amperes na matataas. Pero yun po, syempre, disenyo po yun ng manufacturer. Ginawa siya para doon. Pero yung mga motor po na normal na may nakakabit na ten, okay lang, lagyan natin ng fifteen. Pero wag na po tayong tataas doon. Yung ibang motor na may nakalagay na thirty amperes or twenty-five, ginawa talaga po sila, nakadisenyo po sila para sa ganong ano, wiring. Okay, so hindi natin dapat gayahin yun. Okay, ito po ay ten. ten amperes po. Okay. Testing natin kung ano mangyayari.
Okay, wala na. Isang dikit lang, pumutok na. So, okay po. Ayan, wala na. So, nakita nyo, isang dikit lang, pumutok na po. Ayan, putol. Ayan, sana kita sa video, pero putol na po siya. Ayan po, putol na po. Ayan. Okay po. So, ganun po ang nangyari. Ito po ay ten. Ngayon, punta naman po tayo sa fifteen amperes naman po. Okay, fifteen amperes po. So, okay. So, ang intention natin dito sa video na to is para makapagbigay lang po tayo ng impormasyon po sa ating mga kapatid na riders. Kagaya nga po nung nakita natin sa video na akala po nila yun po yung solusyon. Putok daw ng putok yung fuse, pinalitan po ng sobrang taas, thirty nga po yung ikinabit. So, anong nangyari? Nasunog po yung wiring. So, okay. Ito po ay fifteen. Okay, testing. Okay. So, pumutok po kagad yung fifteen. Pag dinikit natin yan, wala na. Okay po. So, wala na rin po. Sira din po kagad yung fifteen. Okay, ayan po. Putol na. Okay, wala nang supply. Ito po ay fifteen amperes. Punta naman po tayo sa twenty. So, ito po ay twenty amperes. Okay po. So, ngayon, tetestingin po natin yung twenty amperes kung gaano kabilis pumutok. Okay. Okay. Nakakailang dikit na tayo. Hindi pa siya bumibigay. Kung nakikita nyo, ayan po. Uy, ang init. Okay, so, uminit na yung wire. Halos, eto, mainit na. <laughs> Pero hindi pa rin pumuputok yung fuse. So, nakikita po ninyo. Ganyan po ang mangyayari sa ating mga motor po pagka tayo'y nagkabit po ng sobrang taas na fuse. So, bali ito ay twenty pa lang. Ito po yung thirty. Yung nakakabit po dun sa Suzuki Smash is thirty po. Kaya po, sunog na yung wiring ng motor, buo pa yung fuse. Okay? Okay, ayan. So, kitang-kita natin, nakakailang dikit na po tayo. Okay, pero buo pa rin. Okay? <laughs> Ayan. Buo pa rin yung fuse. Ayan po. Buong buo. Buhay na buhay pa. Okay, ikakabit natin ulit. Okay, buhay pa rin. So, ngayon, pupunta na po tayo sa thirty amps. So, yung mga nasa bahay, yung mga bata, kung napapanood nyo to, huwag nyo po itong gagayahin. Opo, hindi naman po tayo sa sobrang galing, pero syempre, um, delikado po ito. Ano po? So, wag na wag nyong gagayahin. Okay, ito po ay um, thirty amperes po. Okay? Um, okay, sa, kukuha muna ako ng plies, kakapitan ko to ng plies, tapos ididikit ko to ng long nose. Ipipix ko po siya, hindi ko na siya tatanggalin. Tingnan natin kung ano mangyayari dun sa wiring, kung puputok ba yung fuse o ano po mangyayari. Ano po? So, okay po. Bali, ito po ay ipitin natin ng plies. Tapos, ito po ay, ayan na. Pagdidikitin po natin gamit ang long nose. Ayan. So, ayan. Tingnan natin kung anong mangyayari sa kanila.
Okay, bali naka ano po, magkadikit na sila. Ayan. Tingnan natin kung pumutok po yung fuse. Okay. Anong nangyari? So, okay, pumutok din naman po yung fuse. Okay. Pero, ang tagal, talagang binabad natin. Okay, tingnan natin yung twenty kung gaano katagal pumutok. Okay. So, bali yung mga wire po, ang init po. So, kung hindi siya bumigay agad-agad, yung fuse po na thirty amperes, sigurado masusunog po talaga yung wiring. Testing naman po natin to. Ayun. Okay, so bumigay din siya. Okay po, hindi nga lang agad-agad bumigay. So meron din siguro mga case talaga na may mga fuse, baka yung mga local o replacement na talagang hindi basta-basta o hindi agad-agad bumibigay, kaya talagang nasusunog yung wiring. Pero kung napansin po ninyo, dun po sa mga ano po, mabababa ang amperes, bumibigay po kagad. Yun po dapat kasi ang nangyayari sa ating fuse. Konting, konting kislap lang po na magkakaroon ng short circuit, dapat po bumigay po kagad. So okay, sana po eh makapagbigay, ano po, nakapagbigay po ng extra kaalaman, extra impormasyon po itong ating video ito. Maraming maraming salamat po. Thanks for watching and God bless po sa ating lahat. Salamat po.